What's up mga idol? Ngayon, magtatanim tayo ng kalabasa. So, ito muna tayo. What's up mga idol? Ngayon, magtatanim tayo ng kalabasa. Yan na, kukunin ko muna. Ito, kalabasa. Ngayon, ito yung magandang pagtatanim ng kalabasa. Ay, mga ganitong buwan kasi mga buwan ng mga Hunyo, Mayo, harvest na. So, tayo, nagsimula pa lang. So, antay muna tayo ng 90 o 3 buwan. Ngayon mga idol, tuturuan ko kayo ng pagtatanim ng kalabasa. Dito na mga, oh, dito malawak na bukid. Yung lupa dito, bakante. Tatamnan ko na yan ng mga kalabasa. So, may mga butas na ako nagawa dito, mga 30 butas na nagawa ko na. So, tatamnan ng kalabasa natin. Ang pag ita na natin pagtatanim ng kalabasa, yung direct ini, yung direct mo lang itatanim yung buto niya. So, may alaga yung dalawa yung proseso yung pagtatanim ng kalabasa. Ang una, yung direct seeding, yung buto nito, ilagay natin dito sa butas agad. Pangalawang proseso, yung kailangan mo lang matakin ng yung mga buto, tapos ilagay mo sa maliit na pila, tapos antayin mo lang 3 araw o kasi lalama yung mga ugat niya. So, yung pinakamabait na paraan ng pagtatanim ng kalabasa. So, sa atin na yun, paraan, direct na muna. So, kasi medyo busy pa sa paaralan. So, ito muna, direct muna tayo. Mahaba-haba yung antayin natin yung araw. Tapos sayang yung araw, antayin natin yun. So, sorry, madala na yun. Turuan ko na kayo kung paano magtatanim ng kalabasa. So, dito, Ito, nakaready na yung manure. Maganda yung manure na nilaman mo na tubig kasi kapag time na tag-araw na yun, hindi yung maluluto yung buto na tinamnan mo kasi masisira yung buto. Kasi matagal yung matunaw. Kaya ito, binabad mo na, madali niya ma-absorb sa lupa. At tapos maganda yun na sa ating kuan, sa ating buto na kalabasa. Dito, may gawa ko ng butas, oh. Dito natin itatanim yun. Marami ng butas. Itatanim natin. So, yan, sa noon. Hanggang noon, yan, mga noong isang araw, naggawa ko ng butas. Mga tamnan ng mga kalabasa. Yan, hanggang noon. Hanggang noon, yan, tatamnan natin ng kalabasa. Noon dito, puro yung kamutihan. So ngayon, kalabasa naman. Para paiba-iba yung pagtatanim. Hindi naman nila puro kamote. Para maganda rin na lupa. So ayan o, yung mga nagawa. Hanggang noon, tamnan natin na yan dito, dito, dito. Yan, may nawa ko ng butas, mga 30 butas, nawa ko na. So, hanggang noon. So, tara, tanim na tayo. Sa una, kailangan natin bukalin yung bawat butas na gawa natin. Tapos, yung abuno naman, yung manure na yung mga dumi ng sa manok, muli yun. Yan, tapos, ilagay lang na, imama lang na meron kayo container or barrel, pwede na ilagay yun doon. So, ako meron na, yun, ay na, dalawang container. So, ito, lagay na natin para maganda yung tubo na ating kalabasa. Yan o, diba? Pamili ng pagtatanim. Dami yan nila na pagtatanim ng kalabasa. Maganda, no? So, subukan natin. Wala mawawala kung subukan, di ba?
Yan o. Ihalo-halo na natin yung abono. So, lagyan natin ulit para maganda pa yung maganda yung malaki ang bilog na pagtatamnan ng kalabasa. Kasi yung mga ugat niya, madali maka-absorb ng mga abono nilalagay natin. So, pwede na ito tamnan. Maya na. So, mura. Sige. Ang mga idol, ang lapad ng ating na lalagyan ng kuwan, ay muta na tamnan, dapat 110 meter, yung bali 110 meter, yung dapat yung haba ng paglalagyan natin ng mga seedling natin. Dapat ang haba, ang lapad yan doon, yung length niya, ang width, yung dapat mga 3 metro dapat. Yung ang lapad niya kasi habang lumalaki, mag-aamot na sa gitna yung mga patay niya, kumbaga. So, abangan na natin yung mga susunod na video na paglaki ng mga kalabasa natin, mga tinanim. So, sa ngayon, dito muna atin makikita dito. Dito muna. So, dito, may mga potential dapat tayo sundin o may mga ano kayo, yung mga pamaraan na pagtatanim. Yung dito, nakalagay na lahat. O, na tayo o tutuloy mo ba o hindi. So, anong dapat na gawin? Tama o hindi na pagtatanim ng kalabasa. Dito, may araw na nakalagay lahat dito. Hindi, wala akong tripod. Naiwan. <laughs> Dito, yung araw na tutubo yung dapat tayo maglagay ng luya, 40-40, tapos 0-50, yung mga natin ng abono dapat natin ilagay para makatama. May alaga na o ilang kilo. Tapos, Planting talaga nito, January to December. Tapos, ang harvest time naman nito, mga February to December pa rin. So, iwan o ano nakalagay o dito, may mga kung ilang araw tayo dapat magtanim. Yep, dito, mga uli, may mga bulaklak na, dito na, yan. Kasi, yung F1, yung hybrid na kalabasa, yung F1, kasi maganda yung tindihan nito. Tapos, di ka makasisi o ganito ang bibilhin mo na product na Suprema. Kasi, matagal ito kumbaga malalanta. Ito ay sukatan ng alin na kalabasa. Ano? Na malapok. So, nako, 95 days. 95 days na pag-harvest. Bali, 3 buwan. Kumbaga, harvest na. So, tanim tayo ngayon ng Enero, Marso, Abril, Mayo. So, antayin natin sa Mayo na pag-harvest na. So, ngayon, pagtatanim na muna tayo kasi malayo pa. <laughs> So, yan, nanlan, oh. <laughs> So, yung nagawa ko dito, yun pa rin. So, hanggang dito na muna tayo, mga idol. O, bago pa lang ang channel, o, huwag mo kalimutan mag-like, mag-subscribe, at click ang notification bell para updated at ang mga panibago kong video. Kung napadaan ka lang sa aking video, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at click ang notification bell para updated ka sa aking panibagong video.
Hanggang na muli mga idol. Mga idol, tapos na tayo sa pagtatanim ng ating seedling na kalabasa na ating pinagtamnan. So, ngayon, mag-aantay na lang tayo ng mga ilang minutes, tutubo na ito. So, noon na tayo magsimula na mag-alaga ng ating kalabasa. So, abangan ninyo rin ang pag-harvest nito. So, medyo matagal pa. So, abangan lang ninyo. So, kailangan ko na ito ma-harvest. So, mga idol, salamat ng panonood sa ating mga video. Maraming, maraming salamat na umaabot na tayo ng 500 subscriber na. So, maraming maraming salamat sa inyo na lalo na na sumuporta sa ating mga video na ating challenge. Sana lalo pa ninyo ako suportahan para bigyan kayo ng mga panibagong inspirasyon katulad ko, ikaw mag-aaral na nagsumiikap para makatapos ng pag-aaral. Sana matulungan niyo ako para iabot ito sa mga kabataan na mangangarap na makatapos ng pag-aaral. Lahat ng pangarap na mayroong mga paraan. Huwag kayong susuko kung napahinaan kayo ng loob, no hindi na kayo makapag-aral. Katulad ko noon, nahinayang talaga ako. Tapos na tanto ko na dapat tayo na may mararating sa buhay. Kahit simpleng bagay, na simpleng pamaraan na pagtumikap. Katulad ko, minsan nagtatanim ako sa pag walang pasukan, nagtatanim ako. Tapos bawa ninyo yung natamuan na hardware, noon ay ako nagtrabaho. Bawa ninyo, walang oras pahinga. Sana mabigyan ko yung mga kabataan ng mga inspirasyon na ginagawa ko na pag-share sa ating mga karanasan sa buhay. Sana masuportahan niyo ako sa ating mga panibagong video, suportahan niyo ang challenge para patuloy pa rin ako magbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan na nangangarap na makatapos ng pag-aaral katulad ko. Kasi ako noon, nangangarap talaga ako. No, Agad kasi kailangan talaga magsumikap. No, kahit mahirap, gagawin talaga. Basta may pangarap. Ito lang din ko sa inyo, mga kabataan o mga kabataan. Dapat huwag kayo susuko. Patuloy kayo mangangarap. Abutin niyo yung pangarap. Saka huwag mo kalimutan pagpasalamat sa Panginoon, pagdarasal sa Kanya, paghingi ng gabay sa ating patunguhan na landas na mabuti na ating tatahakin. So, yan ang mga idol, ang maipayo ko sa ating mga kabataan na gusto makatapos ng pag-aaral. So, hindi, hanggang lang muli, ito lang muli si Kuya Ernz Vlog. Kung bago ka lang sa ating video o naparaan ka lang sa ating video, huwag mo kalimutan mag-like, mag-subscribe, and hit the notification bell para update ka sa panibago kong video. Hanggang sa muli mga idol.